Well, una, ang nagsisimula ngayon, ang nag-u-unfold, yung mga Duterte, yung magkakapatid, talo pa nila ang isang political party.
Sa Mhm. Mm.
'Di ba talo pa nila ang isang political dahil meron silang brand, eh, meron silang
Mhm.
Yeah.
Mm, mm.
message, 'no? Ang kailangan nilang gawin, itong suporta sa kanila na lumalaki, 'no?
Mhm.
Lumalaki, 'no? Halimbawa sa Pulse Asia ay 35% si Raffy Tulfo, 34% si Sara.
Mhm.
Mhm.
At sa halimbawa sa Visayas, bailiwick ni Sara, 56% si Tulfo, 20% si Sara, 'no? At kaya kinakabahan na yung mga gustong tumakbo sa 2028, 'no?
Mas malaki pa 'no?
Dahil parang napakalakas nito, ah, hindi pa nag-a-announce, hindi pa nagpapakilala, ang taas na, 'no?
Mhm. Hmm, tsaka layo pa, oo.
Ang taas na, 'no? Kaya para silang tapos hindi lang isa, tatlo, 'no?
Hmm, tatlo nga, eh.
Baka dumami pa yung mga Tulfo diyan, eh, magkaroon na ng partido, <sniffs> 'no, yun nga. Oo, yan kaya, yan yung nangyayari, 'no?
<chuckles> Oo.
At, pero alam din naman ng mga Tulfo na during the midterms, ang napaka-powerful ay yung administration, 'no?
Mhm. Yung tandem. Hmm.
Kaya hindi rin sila pwedeng kumontra. Ang tingin ko, ang best sa kanila ay magpa-adapt, 'no?
Mhm.
Mhm.
Ibig sabihin hindi sila organic
Pareho? Oo, sa pareho.
sama sa administrasyon, halimbawa miyembro ng Partido Federal, 'no, or Lakas NUCD. Yan kasi yung malinaw na bahagi ng oposisyon.
Hmm.
Pero wag nilang labanan ang administrasyon lalo na sa midterm, magpa-adapt sila. Ibig sabihin bahagi sila ng administrasyon pero hindi sila organic.
Mhm.
Ibig sabihin kung may mga ibabanat sa kanila yung oposisyon, yung Duterte opposition, pwede nila sabihin, "Ah, wala kaming responsibilidad diyan dahil kami ay adopted lang, 'no?
Hmm. Mhm. Mm.
Mhm.
Hindi namin problema itong mga binabanggit ni Vice President Sara laban sa gobyerno.
'Yan, gano'n.
Hindi, wala, huwag niyo ibato sa amin 'yan, kami ay adopted."
Hmm.
So, they can have the best of both worlds.
Mhm.